Mapagpalang umaga po sa lahat. Tayo magsimula po ng ating umaga dito po sa pag-devotion para po sa ikalalago ng ating pananampalataya. Una sa lahat, tayo po ay magdasal. Lord, kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na maintindihan po ang inyong salita. At salamat, Lord, sa nagbigay po ng devotion na ito. At naway po, Lord, ulit, ang tunay naming hangarin ay talagang lumalim ang aming pananampalataya. Mas maging close kami o yung relasyon namin sa inyo. Marami po salamat. We pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen. Ang titulo po ng ating devotion ay Wastong Pag-aayuno at Panalangin. Ayon po sa Mateo chapter 6 verse 17 hanggang 18, ang sabi po, "Datapwat ikaw sa pag-aayuno mo ay langisan mo ang iyong ulo at hilamusan mo ang iyong mukha, upang huwag kang makita ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno, kundi ng Ama mo na nasa lihim. At ang Ama mo na nakakikita sa lihim ay gagantihin ka." Ito po yung devotion na isinulat. Ang sabi po ay, pahayag ni Jesus na kapag nag-aayuno ka ay nagpapahiwatig na ang pag-aayuno ay normal at katanggap-tanggap sa buhay Kristiyano. Ipinapalagay niya na ang kanyang mga tagasunod ay mag-aayuno sa ilang pagkakataon, lalo na sa mga panahon ng pagsubok o pakikibaka. Ang pag-aayuno ay angkop sa panahon ng kalungkutan. Sa mga pagkakataon ng matinding kalungkutan, ang pag-aayuno ay natural na tugon ng tao. Karamihan sa mga tao ay walang gana kumain sa mga oras na iyon. Ang iba pang mga bagay na nag-uudyok sa pag-aayuno ay kinabibilangan ng napakatinding panganib, pagsisisi, at pagtanggap o pagpapahayag ng isang espesyal na paghahayag mula sa Diyos. At madalas na sinasamahan ng pag-aayuno ang simula ng isang mahalagang gawain o ministeryo. Sa bawat tala sa banal na kasulatan, ang tunay na pag-aayuno ay nauugnay sa panalangin. Maaari kang manalangin ng walang pag-aayuno, ngunit hindi ka maaaring mag-ayuno ayon sa Biblia ng hindi nagdarasal. Ang pag-aayuno ay isang paninindigan ng matinding panalangin, isang bunga ng malalim na espiritual na pakikibaka sa harap ng Diyos. Ito ay hindi kailanman isang nakahiwalay na kilos o seremonya o ritual na may ilang likas na bisa o merito. Ang pag-aayuno ay palaging nauugnay sa isang dalisay na puso at dapat nauugnay sa masunurin, makadiyos na pamumuhay. Ito ang ugali na mag-uudyok sa nag-aayuno na huwag maakit ang atensyon sa kanyang kakapusan na espiritu at espiritual na pakikibaka.
Ang pag-aayuno ay hindi dapat maging isang pagpapakita para sa sinuman kabilang ang Diyos. Ang tunay na pag-aayuno ay bahagi lamang ng puro, matinding panalangin at pagmamalasakit sa Panginoon sa kanyang kalooban at sa kanyang gawain. Ang punto ni Jesus na ang Ama ay hindi kailanman nagkukulang na mapansin ang pag-aayuno ng taos, puso at tunay, at siya ay hindi nagkukulang na gantimpalaan ito. Tanungin ang iyong sarili. Naging bahagi na ba ng iyong buhay at relasyon sa Diyos ang pag-aayuno? Kung gayon, ano ang itinuro sa iyo ng mga karanasang iyon tungkol sa Kanya at tungkol sa iyong sarili at sa iyong pangangailangan para sa Kanya? Kung hindi ka pa talaga nakilahok sa pag-aayuno, ano ang maaaring ilang mga angkop na oras at paraan para sanayin mo ito? So ito mga ito po ay galing po sa gty.org na i-translate lang po sa Tagalog. So let's pray po. Lord, sana po itong devotion ulit ay talagang magbibigay sa amin ng mas matinding pagkakaintindi sa pag-aayuno o fasting po sa English. At naway Lord, ang pag-aayuno namin ay maging puro para sa inyo at laging kasama ang panalangin dito at hindi pakitang tao lamang. Thank you, Lord. We pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen. Good morning po ulit. God bless sa inyo.